Iran, sinunog ang watawat ng Amerika. Trending ngayon kapatid ang pagsunog sa watawat ng Amerika sa Iran, kung saan makikita na nasa isang pagpupulong ang mga Iranian lawmakers. Dito, inilabas nila ang watawat ng Amerika at sabay-sabay sumigaw. Pagkatapos, sinunog nila ang watawat ng Amerika hanggang sa matupok. Ginawa nila ito dahil sa isang utos na inilabas ni Donald Trump na hindi nagustuhan ng mga Iranian. Ano kaya ito at bakit gano'n na lang kalaki ang galit ng mga Iranian sa Amerika para sunugin ang watawat nila? Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, palike na din ako ng video at mag-comment ka dyan sa ibaba tungkol sa topic natin. Baka mamaya ikaw na ang sunod na mabigyan ng papremyo. Ang mga taong makikita mo, sila ay mga mambabatas ng Iran. Sila ang mga nagpapatupad at gumagawa ng batas. Ngunit sa isang pagpupulong na naganap, hindi nagustuhan ng Iran ang ibinabang utos o parusa ng Amerika para sa kanila dahil inatras ni US President Donald Trump ang isang deal noong 2015. Ito ay ang JCPOA o ang Joint Comprehensive Plan of Action. Ano ito? Ito ay isang nuclear agreement noong 2015. Ito ay sa pagitan ng Iran at ng isang grupo, ang P5. Sa mga hindi nakakaalam kung ano ang P5, ito ay 5 permanent member ng UN Security Council, ang United States, United Kingdom, France, Russia, China at Germany. Sila ang tinatawag na P5 at dito nagkaroon ng agreement ang Iran, ngunit pinawalang bisa ito ng Amerika. Alam mo ba na iilan lamang ang mga bansang may nuclear weapon? Ayon sa ulat, 9 na bansa lamang sa mundo ang merong nuclear weapon. Ang Russia, United States, China, France, United Kingdom, India, Pakistan, Israel at North Korea. Sila lamang ang mga bansang meron nito at napakaswerte ng isang bansa kung susuportahan sila ng P5 tulad ng ginawa nila sa Iran. Pero mali daw ang desisyon na suportahan ng Iran ayon kay Donald Trump. Bakit? Alam naman natin na ang Iran ay may mga kakaibang kilos, tulad na lang ng pagsuporta nito sa mga terorista tulad ng Hezbollah. Meron din silang ballistic missile program at regional military influence sa lugar ng Syria, Iraq at Yemen.
At hindi tama na mabigyan sila ng ganitong kalaking opportunity dahil baka mamaya gamitin nila ito sa hindi maganda. Kaya naman noong 2018, ipinatigil ng Estados Unidos ang pakikilahok sa kasunduan. Ang video na ito ay noong 2018 pa, ang pagsunog sa watawat ng Amerika sa loob ng parlamento sa Iran. Ngunit ang mga pagsunog sa watawat ng Amerika sa Iran ay nagpatuloy hanggang noong 2020 kung saan tinumba ng Amerika si General Qasem Soleimani. Siya ang pinakamataas na militar sa Iran. Pero teka, bakit tinumba ng Amerika ang isang general sa Iran? Ito yon. Si General Qasem Soleimani ay ang commander ng Iran Quds Force at sinusuportahan niya ang mga militia groups sa Iraq, Syria at sa ibang mga bansa. Siya rin ang umatake sa US troops na nakadeploy sa rehiyon. Sinabi din ng US na nagpaplano ito na atakihin ang mga Amerikanong diplomat at kasapi ng sandatahang lakas. Kaya naman, nagdesisyon ng Estados Unidos na itumba ito. Paano siya namatay? Gamit ang isang US drone strike noong January 3, 2020 sa Baghdad International Airport sa Iraq. Hindi lang naman yan ang dahilan kung bakit galit na galit ang Iran sa Amerika. Meron pa ang US involvement Iran's Politics 1953 kung saan nagkaroon ng kudeta para mapatalsik ang Iran's Democratic Prime Minister na si Muhammad. At Amerika ang dahilan kung bakit napatalsik ito. Pagkatapos mapatalsik, sinuportahan naman ng Amerika ang Shah o ang King sa Iran. Ito ay ang support for the Shah before 1979. Ito pa, 1979 US Embassy Hostage Crisis, kung saan 52 Americans ang na-hostage sa loob ng 444 days, kung saan isa ito sa mga naging dahilan kaya't nasira ang relasyon ng dalawang bansa. At ang last but not the least, sinuportahan ng US ang Israel at Saudi Arabia. Dito nagalit ng sobra ang Iran dahil sinuportahan ng Amerika ang mga mortal nitong kaaway. Ang pagsunog sa watawat ng Amerika sa Iran ay bahagi ng kanilang galit. Ito ang ginawa nila para ipakita ang kanilang galit at syempre ang matinding pagtutol sa Amerika. Uulitin ko kapatid, ang pagsunog ng watawat ng Amerika sa parlamento ng Iran ay isang simbolo o protesta laban sa mga aksyon, pulisiya ng US. Ginagawa nila ito upang ipakita ang galit, pagtutol at paninindigan ng Iran lalo na sa mga isyu ng nuklear, militar at pandaigdigang ugnayan.
So ayun kapatid, nakita mo na ang mga bagay kung bakit sinusunog ng Iran ang watawat ng Amerika. Nagustuhan mo ba? Palike at subscribe naman. So this is Win YT. Maraming maraming salamat. I'm out.